Pa ng train dito kabayan, tag puno rin ng mga basura yan. Hindi rin maiwasan yan.
Yung iba kasi, na-demolish na, napunta ng Laguna, nagbalikan pa ulit.
Basura na nandito ngayon, pa paano narating dito? Ah, tinatapon?
Oh, kita po ng
Ah, tinatapon.
Napunta na natin itong ilalim ng footbridge kung saan tinambakan ng basura, kinahoy yung mga bakal at uh, sobrang dugyot. Dito naman sa Center Island, hindi nagpatalo din. Nasira na yung mga puno tapos mga halaman, naubos na dahil nagsusunog sila dito at tinatambakan ng basura. Kasunod naman dito sa ilalim ng tulay, sa may estero. Tinayuan ng mga bahay ito. Kaya tignan mo yung estero ngayon, tambak ng mga burak at uh, sobrang dugyot. Pero alam nyo ba na dito sa daanan ng train din ay puno ng mga basura? Yan po yung pupunta natin. Ito yung malapit sa Blumentritt at uh, Tutuban Station. Ito din yung mga kailangan ayusin pagkabalik ni Yorme dito.
Papunta na to ng Juan Luna. Ang uh, pupunta natin ngayon, tingnan naman natin yung sitwasyon ng riles ng P N R. Kasi napunta na natin yung mga kalsada, di ba? Dito rin makikita nyo kung gaano ka dami yung mga basura tsaka kalat. So kailangan din uh, ayusin to, dalang nito mga illegal parking. Halos sa two lanes na lang yung daanan ng mga sasakyan dahil sa puno ng mga illegal parking. So wala nang operation ngayon yung P N R, gagawing N S C R project. So ito yung sitwasyon ng riles ng P N R. Papunta to ng Tutuban. Ito naman papuntang Blumentritt. So hindi pa na babaklas yung mga rail tracks. So kwanto dito yung mga katayan ng mga pyesa ng mga sasakyan. Dito dinadala. Sa Kon sir, karamihan ng mga sasakyan sir ano yun, na binibili o dito na lang dinadala?
Binibili.
Binibili din. Ano pa yung pwede pakinabangan sir?
Sa ito, mga ganito.
Yung mga ganito, ayan, kinikilo na lang. Ay, sa transmission.
Starter, ganun. Alternator. Pan- ano lang din, lalako lang din.
So example sir, meron kaming sirang sasakyan doon, na dadalhin lang dito yan.
Hmm.
Tapos yung mga buyer, ah, sino yung mga kuwan dito? Buyer sir.
Hindi. Halimbawa, may sasakyan kayo. Ah. Halimbawa, mga Novaliches.
Oh, malayo yun, no?
Oh, kami nahihila, may panghila kami.
Less na lang yan.
Oo, oh, lilis na lang.
Mahal din yung kwan sir, no? Papato, no?
Oo.
Pero matagal na itong kwan dito sir, yung katayan talaga.
Tagal na to.
Kahit yung dumadaan pa yung train, no? Ngayon wala na kasing train. So ito yung tinatawag na kwan kabayan, no? Home along the Riles.
Po, wala pa.
Ah, wala pa sa ngayon.
Wala pa naman.
Pero daanan ng tong dito ma'am, di ba, yung gagawin project ng N S C R?
Oo, eh, nag-demolish na sila ng sampu katao dito sa barangay namin eh. Nag-ano na, yung nilipat na sa ano. Ewan ko kung may tatanggalin pa sa amin.
Kasi malaki yata yung kailangan ma'am para sa gagawing N S C R project, di ba?
Hmm, hindi ko rin po alam eh.
Ah, pero na,
Nag- Nag-antay lang kami na tatanggalin kami. Diyan lang naman kami.
ah, nag-aantay na lang ma'am. Pero ah, alam niyo na ma'am na may gagawin project dito.
Mm.
Kasi yung project ma'am nandun na yata sa ano, Blumentritt Street, di ba?
Kasi nung ah, kasi nung nakaraan taon, October, nagbawas na sila sampung bahay dito.
Saan yung mga bahay ma'am?
Yan dyan, nagiba na.
Ah, dito.
Ah, ayan. Yung may puno na yan, may bahay dyan. Isa.
Ano yung mga bahay ma'am?
Da- may dalawa yan.
Parang, parang, ah, ah parang kubol-kubol lang ganun.
Kubo-kubo lang. Kubo-kubo lang. Ayun, nalipat na sa ano, Camarin. Sampu daw yun dito sa isang barangay na to, sa amin. Di ko alam kung isusunod pa kami. Wala pa namang sinabi sa amin.
Malamang ma'am, kung magsisimula na dito ma'am, aalisin din dito yan, no? Yung mga,
Di ko po alam. Baka, kasi kung gagamitin na to ng P N R,
ah, malaki yun ma'am. Mala, siguro mga oh, ten meters, ten meters dito yan.
malawak. Nalagpas pa sa amin.
Pero, pero lahat ng bahay ba dito? Hindi naman. Lahat ng bahay ba tatanggalin?
Wala na pa nang sinabi sa amin.
Wala pa.
Wala pa. Kasi yung mga natanggal noon, yung sampu, binibigyan silang ng notice eh.
Ah, ready lang. Oo.
Tapos pinapasubmit ng requirement para makakuha ng pabahay. Eh kami wala pang sinabi.
Wala pa. So, kumbaga, pending muna, pending.
Hmm, siguro.
Sa kabila ma'am, meron din natanggal dyan?
Oo, tanggal din yan lahat.
Hmm.
Ngayon, sa mga yun, may kubo dyan, dalawa. Sa may puno na yan, bayabas.
Hmm.
May dalawang kubo. Pero yung isa dyan, may relocation na eh. Nag-antay na lang din.
Marami pa.
Pag pinapaalis kami, aalis naman kami.
Hmm.
Walang problema.
Ah, ano tong kon dito ma'am? Parang rights lang? Ano po ba ito?
Ano na, sa government daw to.
Ah, government owned daw. So parang, ah, so parang squatter area lang to dito ma'am.
Mm, government property. Opo, squatter po talaga.
Tara guys, ito diretso to ng itong riles na to. Pag diretso mo, papuntang kanyang Caloocan. And then yung papuntang Blumentritt Street, kakanan yung rail tracks. Hello. <laughs> Yun, eh, basketball na pala. Hey! Yan, ito may kailangan ayusin ito kabay, yung daanan ng tubig. Oh. Ito daanan ng train. Diretso papuntang Quantum Blumentritt Street. Yung sa kabila doon, papuntang Caloocan. Yan. So ang nangyayari dito sa dami ng mga basura, kung na lang, sinusunog na lang siya. Oh.
Actually, kahit may operation pa ng train dito kabayan, tag puno rin ng mga basura yan. Hindi rin maiwasan yan. Oh. Yari na to. Inaantay na lang kasi yung pagdating ng construction kabayan kasi nandun na sa Blumentritt yan. So eventually, pag nagsimula na rin dito, kuha na rin yan. Babakuran na rin. Yan, sinusunog lang yung mga ibang basura dito. Mahirapan na dumaan yung train yun dito.
Siya, ano, hindi siya, hindi na rin gagawin daw eh. Parang L R T na gano'n.
Parang naka-elevate, di ba? Ito ma'am, daanan to papuntang Blumentritt, di ba?
Eto, paliko.
Ah, yung diretso, Caloocan.
Caloocan.
So anong sabi ng barangay ma'am?
Eh, hindi po namin alam eh.
Wala pang kuwan dito, wala pang demolition dito, wala pa.
Pero yung demolition dyan, marami pang bahay dati dyan, kompleto pa.
May mga babae rito. Doon. Puro bahay dito.
Yung iba kasi, na-demolish na, punta ng Laguna, nagbalikan pa ulit.
Anong hanap buhay nyo dito ma'am sir?
Ay, pangangalakal.
Nakakailang kilo din kayo sa isang araw?
Hindi naman araw-araw.
Kinay, mas ka dyan, kinay.
Pero mukhang mas malaki kinikita doon ng kuwan, yung mga sasakyan, no?
Hmm, yan, katay-katay talaga.
Sahod, may sahod po sila dyan eh.
Malaki din kinikita yun, no?
Binibili nila yan, malaki kita nila dyan.
Kaya ang papel, wala na kasi, wala nang kuwan, silbi yun eh.
Nakatayo lang nila. Yung iba, umaandar pa.
Yung mga nag-ooperate pa yung train dito, ma'am, ganyan nakadami ang basura dyan.
Hmm.
Ganyan na, dati.
Nabawasan pa nga po yun.
Nabawasan pa. Ah, mas marami dati. Nung dumadaan pa yung train. Ah, so ang mangyari pala sir, yung basura parang uh, dinadala lang dito.
Hindi. Basura nang gagaling dito. Mga, mga ganyan.
Parang tinatapon nila yung basura dito.
Hindi, inahakot.
Hinahakot.
Oo, inahakot. Oo, tinatapon ng
Ah, tinatapon. Ah, so parang camera sir, parang garbage na, parang dito yung, ano ba ito, garbage dump. At tapos hakutin na lang. Pero ganoon ba dati sir, nung may train pa dito? Ganoon din, mas, mas marami?
wala. Wala, wala mang basura dito. Puro kasi bahay yan eh.
Puro bahay dati yun.
Oo, kaya wala nagtatapon ng ganyan karaming basura. Puti, puti pa nga yan eh.
Pero marami yung mga, marami itong mga bahay dati sir, di ba?
Oo, marami. Pabahay dati may mga bahay dito. Kaya lang, siyempre na may plano ng gobyerno. Kaya yun.
Wala sir, pag nagsimula na, bakod lahat dito yun. No?
Oo, lahat yan. Dami yan. Hanggang dito.
Tayo lilipat sir.
Ha? Ah, saan dyan?
Tayo lilipat.
Pwede naman eh. Dito na kasi ako lumaki.
Ah, marami naman ganun, pwede paglipatan.
Oo, dito kasi yung hanap buhay rin namin. Mamulot-mulot ka lang dito, mabubuhay ka na.
Ah, nakakailan naman kayo sa isang araw?
Depende, di pare-pareho.
Depende sa kilo, no? Ito sir, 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 kasama natin. Sir, ilang taon ka na dito, sir?
Ano na? Doon na ako pinanganak eh.
Ay, ilang taon na kayo?
Nasa...
Pero ang totoo sir, itong basura dito, dapat wala talaga yan, di ba?
Ah, wala. Hindi ito dati.
Kasi hindi naman, hindi naman tapunan ng basura to.
Okay, eh, uh, malapit na mag-isma ako mami.
Ano?
Siyempre, laki tayo rito.
So, sa tagal mo na dito, sir, gaano kadami yung bahay dito dati?
Marami.
Puno-puno talaga to?
Oo.
Saan nakatayo?
Ang wala lang bahay lang dito, yung ito lang, yung gitna na dito.
Oh, kasi dyan, bawal talaga yan dyan.
Oo, ito yung bahay.
So, ito puno ng mga barong-barong dati.
Ah, barang-barang hindi yun.
Mga anong taon po na demolish to?
Mga ano yan, mga five yata, two thousand ano.
Matagal na rin pala, no?
Tagal na rin. May plano nga ng gobyerno gawing highway. Para ipa ko ito iba eh.
At least nakaluwag.